Andito yung gagamba. Ay, ito mga idol oh. Ito mga idol oh, positive. <laughs> Spider mais ulit. Oh. Walang laman to mga idol. Sayang. Ito yung sinasabi nilang kinakain oh. Pipino. <laughs> Maliliit na pipino mga idol. Yan. Subukan natin tong kainin mga idol. Okay mga idol, kumusta? So ngayong araw bibisitahin namin yung palayan namin. Dalawa kami ni Bunso, siya yung mag-drive mga idol. O nga pala, yung probinsya namin dito sa may Cagayan. So Ilocano kami mga idol. Shout out sa lahat ng mga Ilocano dyan at mga tagapanood natin. Lubak, lubak.
Lawa mo tinatawag niya. Preno.
Okay mga idol, andito na tayo sa lugar kong papuntang palayan. Yan. Wow. Dito na tayo sa daan papuntang palayan. May mga madadaanan tayong diyan mamaya. Mga halahalaman diyan sa gilid-gilid. Tapos titignan natin kung may makukuha tayong mga gagamba. <laughs> Yan, kasi nung mga nakaraang araw mga idol, di ba naghanap ako ng gagamba. Maliliit yung nakita ko kaya hindi ko na kinuha. Yung mga kinuha ko, pinakawalan ko. So tignan natin kung may malalaki tayong makukuha mamaya. Tahimik dito ha, tahimik. Ang sarap ng hangin. Pero mataas yung sikat ng araw mga idol. Ah? Yaw.
Sobra na ulit tayo.
Okay, titingin-tingin tayo mga idol ng ano dito. Gagamba. Sa bunutong. Okay, dito siya mga idol. <laughs> Tibay. Ay, kinuha na ata. Dito yung pinagtaguan niya oh. Mga idol oh, laki ng pinagtaguan niya oh. Hanapin natin dito, baka meron pa. Sayang to kung hindi makita. Ayun! Baka siya rin to. Ito mga idol oh. Tingnan natin sa bulaklak, wala. Okay, andito mga idol. Andito yung gagamba. Yan, yan, yan. Ito mga idol oh. Yan. Gagamba. Wala na kayang ibang kasama to. Tignan natin idol kung malaki yung mga galamay niya. Okay. Ah, ito. Naantok pa siya. Yun. Yan. Spider mais mga idol. Nakaisa tayo. Siyempre babalik natin. Yan. Antok na antok. Ito mga idol, oh, may sapot ulit. Ito, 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 ito. Ito mga idol. Kumunik siya dito. Hanapin natin. Ay, ito mga idol oh. Ito yung sapot niya. Tapos andito yung gagamba. Spider mais. Maiksi lang yung mga galamay nito mga idol. Malalaki yung tiyan. Tingnan nyo. Yan oh. Oh. Antok na antok pa. Ayan na natin dyan. Okay mga idol, andyan na yung palayan natin. Yan yung tinamnan ni Bunso. May nakita akong sapot dito. Ito. Yan mga idol oh. Ay, putol. Ayan dito mga idol oh. Yan oh. Halos ganito po lahat yung itsura ng mga ano, spider mais. Minsan kulay dilaw. Yan natin mga idol. Labas ka na. <laughs> Ay, pagulong siya. Yan. Balik natin. Balik ka na.
<laughs> Maliliit mga idol. Hindi siya ano, hindi siya panggera. Yun ang gagamba. Wow. Oh, may sapot dito. Lambot. Okay, ito na yung palayan. Tinamnan ni Bunso mga idol. Ang daming ang namatay na ano. Oh, butil. Baka ano to, stem borer. Ang dami, oh, sayang mga to mga idol. Ang dami. Yay. Nangyari. Anyari, ang daming namatay. Parang naging uban na mga idol oh. Yan si Bunso mga idol. Binisita niya yung banda doon. Sobrang dami palang namatay na ano. Butil ng palay mga idol. Ano? Tabi-tabi dito. Oh. Walang laman to mga idol. Sayang. Tingnan natin sa kabila. Meron din sa kabila mga idol oh. Sayang to mga idol oh. Dusya. Ado. Ado na tayo dawa na. Ado na tayo nga dawa. Sayang. May lugar din na wala oh. Tulad dito. Wala. Banda doon marami. Sa kabila din oh. Pati rin yung mga ano, iba. Na? Pati kanya da.
Stem borer mga idol.
Eh, bunubun ka.
Pati dito mga idol, oh, marami ding namatay na ano, butil ng palay. Oh.
Galing gini. May sa kwada, may sa silong.
Ganda na to.
No pagtitipunan.
Jay. Sayang. Ay.
Sakit ko, kita mo.
Ganda na sana eh. May mga namatay lang na ano. Kaya hindi ko atoy? Kalinoli? Sa balay. Ay, friend kaya? Kaya yung kay friend pala to. Pinsan nitang. Yan. Sobrang laki na ng binagsak ng lupa dito. Sarap ng hangin mga idol. Oh. Sayang talaga yung mga namatay na butil mga idol. Diba? Ilang sako din yan pagka naipon yon. Okay, pauwi na tayo mga idol. Init. Na mais. Pagkain din ng ano yan, manok. Idol, ito yung sinasabi nilang kinakain, oh. Pipino. <laughs> Maliliit na pipino mga idol. Yan. Subukan natin tong kainin mga idol. <laughs> Sana hindi tayo magsuka. Ngayon lang ako kakain nito eh. Ay, oo nga. Parang pipino nga mga idol. Sila pipino, Brad. Galaw na. <laughs> Ayaw niyang tikman mga idol.
Buno.
Ay, hinog.
Kasi niya man brad niya.
Ayoko yun.
Niya.
Ito lang.
Eh, buno-buno na. Kasi kinati ko sa bang bang.
Ngayon lang ako kumain ng ganito mga idol. Kala ko dati hindi nakakain. Tsamba. Sarap pala eh. Lasang pipino pala. <laughs> Nahuli na ako mga idol. Oh, ito. Ito mga idol oh, positive. <laughs> Spider mais ulit. You know, sinasabi ko na dilaw mga idol. Lakad ka na. Ay! Na. Iniwan ako ng kasama ko mga idol kaya <laughs> tara, uwi na. So maraming ano, maraming gagamba dito. May mga sapot kaya hindi na natin pinapansin. May nahanap nga tayo. Mga ilang pirasong gagamba kaya lang hindi natin pinagkukuha. Gawa ng maliliit. Hayaan na lang natin silang lumaki mga idol at magparami pa. Yan. Iniwan na tayo ni Bunso. Nauna na. <laughs> So hanggang sa muli mga idol. Yan, maraming salamat sa panonood. Pa-follow naman dyan mga idol, pa-subscribe. <laughs> Thank you.